Lumipad ang buong team ng Jessica Soho para puntahan ang isang makasaysayang lugar dito sa Saudi Arabia na kung saan di umano, di ba? Pinagsama ko na. Wala na kasing network war. Ano ba kayo? <laughs> Itong nakikita nyo naman ay ang mga natuyong laing na kung saan di umano. Naririto naman ang mga pinagpatong-patong na pira-pirasong paraiso na napag-alaman naming di umano. At may mga nakita akong nakaguhit na nagmistulang di umano. Yan at iba pang nakakabighaning mga bagay ang ipapakita ko sa inyo. Kaya tara at samahan nyo kaming pasukin at siyasatin ang loob ng gusaling ito na tinatawag na Ithra. Simulan na natin. Masarap harapin ang bagong umaga, lalo na pag may kasama. Bawat araw ay sumisigla pag kasama ang Kris TV. Kris TV, Kris TV. Buo ang iyong araw sa Kris TV. Yeah, baby. Diba? Tatlong show ang pinag-collab ko ngayon. San ka pa? <laughs> Dito ka lang makakakita ng ganyang intro, no, sa vlog ko. <laughs> So, hello, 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 mga dipungay! Kayo na magtanong sa sarili ninyo kung impakta ba kayo o di kaya tukmol. Para di na ako mag-adjust, ano? So, itong binabaybay po namin ngayon, guys, hindi na po ito highway papunta sa Ithra. Dahil nasa loob na po kami ng mismong compound nito. Paikot-ikot lang kami dyan hanggang sa makarating sa parking lot. Ganyan siya kalawak sa loob. Este, labas pa lang pala ito. Madali lang po ito hanapin, sa may Dhahran lang. Mas maigi kapag may sariling sasakyan kapag nagpunta dito, pero pwede rin mag-taxi kaso mahihirapan kayo pag-uwi dahil wala po ditong nadaan at bawal din pumasok ang Uber. Ibig sabihin, maglalakad pa kayo hanggang sa highway, ang layo-layo. So, diretso na tayo sa parking, ano, at nakita nyo naman na sa malapitan yung building. Ilang beses ko na rin kasi itong nabidyohan sa mga vlog ko, sa malayo ang kuha nga lang. Ngayon, malapitan nga, kaso madilim naman. Alas 9 na kasi ng gabi kami dumating dito. Kaya ayan, di na masyadong kita yung view. Madilim ang iyong paligid. Hating gabi, walang hanggan. Anyo at kulay ng mundo sa iyo'y pinagkaitan. Huwag mabahala, kaibigan, isinilang ka mang ganyan. Isang bulag sa kamunduhan, ligtas ka sa kasalanan. O, di ba? Kumanta lang ako, andito na tayo agad sa parking area. <laughs> At wag ka, naloka ako. Ang ganda ng parking nila, be. Oh, pak! Para kang nasa Japan. <laughs> Kalma ko nakapunta sa Japan. <laughs> So baba na kami, ano? Kasi pasado alas 9 na at magsasara na ito ng alas 11. Kasamahan check, ayan po sila, mga tao pa rin, na lumamon sa steakhouse doon sa naunang vlog. <laughs> Wala man nagbago sa mga kasama ko. Patawid na kami at kitang-kita ko na sa harapan ko ang Ithra. Maya na kami magpicture dito sa may harap, guys, kasi nga may hinahabol kaming oras. Tapos madilim din kasi, kaya wala ako masyadong gana magpicture, hindi kita. Kaya mas maganda dito, pumunta kayo ng umaga or hapon kasi bukas naman na ito ng alas 9. Wala pong entrance fee sa pagpasok mo dito sa mismong building. Basta wag lang kayo mag-short at tsinelas. Magbabayad ka lang para sa ticket kapag gusto mong pumasok doon sa museum, library, cinema, o kung ano mang gallery na meron sila dito na may bayad kapag pinasok mo. At dahil sa hobby namin ang mang-abala ng taong maayos na nagtatrabaho, <laughs> kaya kahit nakatambad na sa harapan namin yung information, tinanong pa rin talaga namin yung ibang staff. <laughs> Kaya ayan, dyan din kami tinuro, malamang. Yung hawak na papel na Sir Awen ay yung ticket namin na binook na niya kagabi pa, papasok sa museum. O di ba, information pa lang yan, pero may pa-design na sila agad na parang mga tumutulong hamog na di naman nalalaglag at umiilaw-ilaw. <laughs> Eh, di ang ganda. Ano pa bang ibang sasabihin ko, di ba? <laughs> Ayan pala yung cinema nila, oh, pero wala kaming ticket dyan, kaya di kami papasok. So, dumiretso pa kami para hanapin yung entrance papasok sa museum kasi yun yung turo nung sa information. Grabe, ang lawak pala talaga dito sa loob, no? Para ba akong nasa bibig na Ann Curtis? <laughs> Charot. So para sa mga magtatanong kung magkano ticket papasok sa museum, 35 SR po per head. Online po ang pag-book ng ticket. Di ko lang sure kung merong walk-in. Tanong nyo na lang po si Sir Awen or Refran Vlog. I-follow nyo siya tsaka i-message nyo kung gusto nyo mang-abala ng tao. Charot! <laughs> Wala man kasi akong idea, guys, kasi nga first time ko dito, tapos si Refran Vlog po talaga nagplano nito lahat. Kung saan man kami papasyal at kakain kasi sabi ko sa kanya, siya na bahala. Sagot naman niya kasi lahat, wala akong budget. Uy, kaya go with the flow lang ako ba? <laughs> At ayan na yung entrancement, papasok sa museum. Scan lang nila yung QR code ng ticket, tapos pasok ka na sa top 10. <laughs> Nasa loob na po kami ng museum, pero bago ko po ipakita sa inyo yung mga gallery nila, gusto ko lang bigyan ng pansin yung pagkakagawa nila sa gusaling ito, guys, kasi grabe, bilib talaga ako sa engineer at architect nito. Kasi parang gawa sa kahoy yung mga wall niya, oh, tapos pinagdikit-dikit lang ng mga bakal. Parang walang halo, ganun. Tapos mga salamin na lang. Hindi ako marunong tumingin sa mga ganito ha, pero nakakamangha yung idea ng pagkakatayo. Tapos akalain mo, nasa bandang basement na pala kami, no? Ayan na yung pinakaibaba niya, oh, di ba? <laughs> Hindi ka matatakot malaglag. So ito po yung unang bumungad sa amin, mga painting ba na hindi ko mawari kung ano nakasulat dyan. May mga description naman yan na nakalagay sa gilid, kaso tamad akong basahin, ang haba, Diyos ko. Tapos wala man akong pakialam kung ano man yan. May exam ba dito paglabas namin? Wala man, di ba? <laughs> Basta may isa lang po akong napansin doon sa painting nung zinom ko. Ayan siya, oh, para siyang mga ano, di ba? Siguro dahil din sa hugis ng building na ito, no, na parang ganon. Kaya may ganyan din siya. <laughs> Basta yun na yun, ayoko na magsalita. Baka ikapahamak ko pa. <laughs> So ayan po yung description niya sa labas, nakasulat. Bahala na kayo magbasa kung gusto niyo ma-educate. Hindi naman to documentary eh. <laughs> Di ba? Ba't ko nang babasahin? Documentary vlog ba ito? <laughs> Maging boring pa yung kalabasan ng vlog ko. O ano, magbabasa lang ako ng mga nakasulat. <laughs> So ito na po yung unang gallery, ano. Bale hanggang gallery 5 yata itong museum nila. So pagpasok na pagpasok ko, Diyos ko, kung alam ko lang na may pahalo-halo pala kayo dito, dinala ko sana yung pangkuskus ko ng yelo. <laughs> Charot. Pero alam nyo, na-curious talaga ako dyan kung para saan. Nagsisi nga ako kasi di ko na hinanap kung saan nakalagay yung description niya para basahin. Na-excite kasi ako talaga sa mga magagandang tanawin dito. Pagpasok mo, Diyos ko. So dito naman, mga picture lang po ito ng mga sinaunang pagtatanim nila ng dates. Tapos yung may tali dyan, yan naman yung mga tangkay ng dahon ng dates na pinutol-putol. Kaya nagmistula siyang parang buntot ng alakdan. <laughs> Itong kulay brown naman na bilog na nakikita ninyo, hindi yan nunal ni Ma'am Charo, ha? Mga dahon yan at tangkay na may tinik-tinik na pinatuyo, tapos pinagdikit-dikit nila dyan. Masarap daw kasi yan gataan at gawing laing noong sinaunang panahon, kaya nilagay nila dyan. <laughs> Charot. Dito naman, para siyang nakakatakot na di ko mawari kasi hindi ko alam kung ugat ba yan ng puno o ugat ng hayop kasi may mga dugo-dugo sa ibaba, o tignan nyo. Para siyang mga fossil ng sinaunang titan, ganun. Tapos feeling ko ito yung mga laman na na-preserve galing sa spinal nila. Tapos kapag nakain mo yan, magiging titan shifter ka. <laughs> Tapos ito naman yung spinal fluid. Ano? Nakakatakot naman to, oy. Sarili ko lang namang opinion yan. Kasi binasa ko naman yung description niya. Kaso, di ko man talaga maintindihan. Kaya, dito na nga lang tayo sa ibang tanawin. Oh, ang ganda, di ba? Alam nyo, nung una, akala ko mga pinagdikit-dikit lang na shell ito tapos sinabit nila. Yun pala, nung nilapitan ko na tapos hinawakan ko, naloka man ako, guys. Mga plastic lang pala ito ng ice candy na nilagyan ng tubig tapos nilagyan nila ng kulay itim na latak ba yan o ano? Libag, ganon. Basta kulay itim siya. Kaya naging ganyan yung itsura. Ayan, oh, titigan yung maigi, di ba? Kung may dala lang akong karayom dito, di kaya aspili, pinagtutusok ko na tong mga to. <laughs> Mabalitaan nyo na lang ako, nasa kulungan na pala. <laughs> Charot. Pero ang ganda niya pagmasdan, di ba? Lalo na pag sa malayo. Gayahin ko nga tong design na ito dun sa bahay namin sa Pilipinas. Pero ihi ko yung ilalagay ko dyan. <laughs> Binabalisawsaw kasi ako lagi. Sayang din naman kung itatapon lang, di ba? <laughs> Ay! Yung bata! Nalunod! Charot. So ito namang susunod na ipapadinig ko sa inyo. Puro na lang kasi ipapakita yung sinasabi ko, nakakasawa na. Hindi ko alam kung bato ba ito, semento o di kaya buhangin na binuo-buo, tapos ginawang ganyan yung hugis. Actually, lahat po sila pare-pareho lang yung hugis. Magkakaiba lang yung sukat. Kaya nung pinagpatong-patong at pinagtabi-tabi nilang ganyan, o di ang ganda ulit ng kinalabasan. Ito naman po ay keyboard ng sinaunang computer. Siguro ito yung abacus. Charot. Yung katabi naman niya ay mga takip ng dishwashing liquid. Di ko lang sigurado kung Joy ba yan o Fairy. <laughs> Pinagdikit-dikit lang nila, tapos ganyan na. O di ba? Di mo akalain. Lumang keyboard lang, tsaka takip ng dishwashing, naging display na sa museum. <laughs> Ito naman ay mga batong pinagpatong-patong na akala mo eh, ang galing nila sa balancing. Yung para bang na-defy na nila yung gravity, ganon. Kaso nung pinagtutulak ko, Diyos ko, nakadikit pala. <laughs> Pinagluloko nyo lang pala kami. Oy, charot, tama na nga. Baka pagalitan na ako dyan sa mga pinagagawa ko. <laughs> <laughs> Naka-CCTV pa naman ito. Ngayon ay punta na kami sa ikalawang gallery, ano? O, di ba 9 minutes na? Wala pa tayo sa kalahati. <laughs> Hanggang gallery 4 lang pala ito, guys. Mali yung sabi ko kanina na hanggang 5. So, nilinaw ko lang, ano? Dito naman, halos mga painting lahat ng makikita mo. Hindi ko na babasahin isa-isa yung mga description nila, ano? Kasi naboboringan talaga ako, guys. Ito ay pininta ni ganito ganyan para kay ganyan. In-establish noong 1987. Ay, Diyos ko, ang boring. My God. Kaya nga, gaya nung sabi ko sa umpisa, wala man tayong exam o di kaya quiz, ba't ko pa sasabihin yung mga yan? <laughs> Kaya i-describe ko lang yung mga bagay na makikita ko dito base sa aking pansariling interpretasyon para mahaluan ng comedy kasi ang mahalaga naman, nakikita nyo yung view. Tapos hindi man ako si Kara David, ba't ko kayo bibigyan ng dokumentaryo, di ba? <laughs> Parang ito, oh, alangan papangalanan ko pa lahat ng mga mukhang yan sa inyo. Kaya ang dami-dami, baka di nyo na tapusin ang video niyan. <laughs> Kaya ayan, nagpictorial na lang ako sa harapan nila. Isa lang ang nang-agaw ng atensyon sa akin dito, guys. Itong nakasabit na mga barbed wire na pinaikot-ikot na parang epo-epo. O, di ba? Akalain mo, magmimistula din palang design sa gallery ang barbed wire. <laughs> Parang ang sarap ingudgod yung pagmumukha ng ex mo dyan, ano? <laughs> Charot lang. Uy, karahasan na yun, be. Wag naman. Ah. So, next gallery na tayo. So, bago kami makarating sa Gallery 3, eh, nadaanan namin itong mga LED na maraming nagsasalita. Halo-halo, Diyos ko. Parang nagsasapawan sila ng mga boses, guys. Tapos mga syllable lang yung binabanggit, ganun. Kumbaga sa atin, parang abakada ba? Nagtuturo yata ito kung paano magsalita ng tamang Arabic, ganun. O, Daryl, tumabi ka dyan at tararampa na ako. Kanina pa dyan, eh, ayaw umalis. Di tuloy ako makapag-shoot ng video. <laughs> Charot. Sinubukan kong pakinggan ng mabuti, kaso narindi ako. Halo-halo yung mga sinasabi. Hindi ko alam kung saan nanggagaling ba. Ah, tama na! <laughs> So, ayan po ang ibig sabihin niyan. Basahin nyo kung may time kayo, i-post nyo na lang yung video. At nang malaman nyo na tama yung sinabi ko na para siyang baybayin na abakada. <laughs> Diba? Akala nyo puro joke lang sinasabi ko, ha? Hala, ba't may mga sinaunang kabaong dito, be? Charot, mga upuan po yan kapag napagod ka. <laughs> So, itong Gallery 3 ang pinakamaganda po sa lahat, guys. Dito kami talaga natagalan. Halos maubos oras namin dito. Dito na rin ako nakapag-shoot ng intro na kung saan tumiming talaga yung pag-alis ng mga tao sa LED sa paglabas ko. Di ko in-expect, guys, natatiming talaga ako. At wala pong nagmando sa akin dyan, ha? Nilagay ko lang sa tripod yung camera ko. O, di ba? <laughs> So dito po sa Gallery 3, guys, sobrang dami ko talagang nabidyohan dito. Ito kasi yung pinakamagandang gallery sa kanilang apat at may pinakamaraming makikita at nilalaman talaga sa loob. Equivalent na siya ng isa pang vlog. Kaya, see you na lang on part 2. <laughs> Mahaba na kasi yung vlog at ayoko pong putulin yung mga video na nakuhanan ko para lang mapagkasya sa 15 minutes. Sayang kasi, gusto ko makikita nyo lahat. Huwag kayo mag-alala, upload ko din agad. Hindi po ito matatagalan. Katulad nung naunang part nito na kumain kami sa steakhouse. Sa totoo lang, dapat maa-upload ko na to agad after 2 to 3 days. Kaso, I was so down with love talaga nung nakaraang linggo. <laughs> Nawalan ako ng gana mag-voice over kasi nasasaktan ako. Tuwing sisimulan ko na to i-voice over sa gabi, lagi na lang ako natutulala, di alam ang gagawin.
Di ko maintindihan kung tayo pa rin. Kaya inabot ng higit one week bago ako nakapag-upload ulit. Ngayon, okay na okay naman na ako. Huwag kayo mag-alala. Ano ba kayo? <laughs> Naging okay na yung pakiramdam ko magmula nung na-meet ko si Jano. <laughs> Pasasaan pa't naging influencer ako, di ba? Kung di ko rin pala kayang i-motivate yung sarili ko. Sabi nga nila, pwedeng magpahinga, pero hindi titigil. Masasaktan, pero hindi susuko. Maraming salamat po sa panonood. <laughs>